Hello, magandang araw sa inyo lahat. Andito naman ang isang mother, ang isang nanay. Busy-busyhan naman ulit tayo sa araw-araw na gawain, paulit-ulit na lang, pero walang kapaguran si nanay. At magandang umaga, magandang araw, magandang hapon sa inyo lahat. Mga guys, for today's video ay magluluto si mother ng tanghalian. Ang uulamin natin na lulutuin ngayon, chicken tinola. Ito, busy na naman tayo sa paggisa-gisa. Gisa-gisa konti, halo-halo konti, mekos-mekos na yan. At syempre, takot ako matalsikan ng mantika. Medyo ilag, medyo ilag si mother. At medyo namamadali din si mother sa pagluluto kasi ang dami pang nakaabang na gawain dito sa loob ng bahay. Hindi lamang kasi ang ginagawa natin luto lang, di ba mga nanay? Ikaw na yun cook, ikaw na yung kadahugas ng pinggan, kadahugas ng mga pinaggamitan mo sa pagluluto. At syempre lahat na lang si nanay. Kaya ang nanay ay walang kapaguran sa loob ng bahay. Tingnan nyo guys, so paspas hugas si nanay. Kasi alam niya may kasunod. Habang naghuhugas ako ng pinggan, alam ko na yun sa isip ko ano ang susunod kong gawain. Ganon siguro talaga mga nanay, kahit pagod na, bawal sumuko. Tuloy pa rin. Ito yung malunggay guys, oh, hiningi ko sa kapitbahay.
Guys, maghihimay tayo ng malunggay at papaya.
Ito yung ilalagay ko sa chicken tinola kasi masustansyang gulay ito yung malunggay, di ba mga guys? Habang pinapalambot natin yung manok natin, maghihimay tayo ng malunggay at magbabalat tayo ng papaya. Yun ang panghalo ko sa tinola na manok mga guys. Ito yung masustansyang gulay, papaya at malunggay. Dito ako tumatagal sa pag-ano himay ng malunggay. Kasi nga mauti siya. Kailangan himayin mo maigi. Kasi para hindi mo maano yung ano niya, dahon, maano maliliit. Kaya medyo matagal ako pag naghimay ako ng malunggay. Yan. Itong malunggay kanina, hinugasan ko na bago himayin. Pero pagkatapos ko himay, hinugasan ko pa rin. Kasi syempre, hindi natin alam dito sa Maynila, yung tanim natin puro alikabok, dala ng hangin. Kaya hugasan natin maigi yung mga gulay natin bago natin ilagay sa ating niluto ulam.
At ito nga yung karne ng manok, gisahin natin maigi para walang lansa. At ito, takpan muna natin at kasi maghihiwa pa ako ng papaya.
Ito yung papaya. Babalatan natin guys.
Ang hirap balatan ang purol ng aking kutsilyo mga guys. Ay, ingat-ingat po tayo. Baka yung kamay ang mahiwa kundi yung papaya. Naku po. Ingat po.
Wala kasi ako nabili ng dahon sili, kaya malunggay ilalagay ko sa tinulang chicken tinola.
Ayun, pagkatapos natin ito balatan, hugasan, tapos hiwain natin na katamtama lang ang laki. Huwag yung masyado makapal kasi mahirap i-ano, palambutin. Yung tamang-tama lang ang laki para mabilis siya maluto mga guys. Ayun, tingnan ko yung ano ko, niluluto na manok kung okay na. Ayun, ang tagal ko talaga matapos magbalat kasi nga kutsilyo ko mapurol. Walang baid. Yan, nahiwa ko na. Yun oh, walang buto yung papaya. Ah, okay ah, wala tayong masyado tanggalin sa papaya kasi nga yung laman ng papaya walang buto. Ay, walang buto pala yung gitna ng papaya, mga guys. Ayun, hiwain ko na. Ayun, tapos hiwain, ano pang gagawin natin dito? Hugasan, tapos tsaka natin hugasan maigi ulit at ilalagay na natin yan mamaya sa chicken natin tinula kung luto na yung chicken natin. Hugasan isa-isa.
Medyo ayahay-ayahay ko si mother kaya naglilinis ako ng bahay. Yung una maglabas mother, kaya naghilak ako sa araw sa ano, sa laba-laba, sa araw laba. Kaya muna tayo konti ng araw. Paglalaba. Talagang busy. Ang dami kong basahan. Kasi siya makalat na yung kusina ko. Ang dami basahan si mother.
Sabi ko, basa na ako sa pawis, basa na yung damit ko, suot ko. Mamaya pagkatapos tayo magluto, magpalit tayo ng ating damit kasi nga nabasa sa pawis si mother. Kahit may electric fan, ang init ng singaw ng kalan papunta sa ano natin. Eh, nagluluto tayo, eh talagang mainit. Kaya ayan mother, tiisin muna natin yung init pagkatapos tayo magluto, magpalit tayo ng damit kasi basa sa pawis. Kaya hanggang dito na lang story ko. Thank you for watching.